Unang umalis sina Max at Gab patungo sa exit point at magkita-kita na lamang silang lahat doon. Nahihirapan nga sila sa daan dahil sa kanilang dalang pera. Sumunod na rin sina Andres at Miguel na umalis sa bahay ni Sameo Patel at katulad nila Max at Gab, nahihirapan din sila sa daan. Sa kanilang paglalakad nila Max at Gab, nakakita naman sila ng isang kabayo kaya medyo napabilis ang kanilang paglalakad nito. Habang sina Benji, pabalik na sila sa bundok upang kumuha ulit ng droga para sa kanilang shipment at wala pa rin silang kamalay-malay na nilusob na sila at patay na si Sameo Patel. Umalis na rin sina GB at Tomas sa bahay ni Sameo Patel at halos inubos nga nilang lahat ng pera. Sinabihan ni GB ang kanyang team na hindi na nila pwedeng daanan ang mga truck na nadaanan na nila. Mag-stick sila sa GPS, lalo na ngayon, mabagal ang kanilang galaw dahil sa loot. Natatawa naman sina Max at Gab dahil hindi alam na kanilang mga kasamahan nakagawa sila ng paraan upang mapabilis ang kanilang galaw. Gayunpaman, dumating na ang binatang tauhan ni Sameo Patel sa kanyang mga kasamahan at ipinalam niya ito agad sa kanila na nilusob ng kanilang kalaban ang bahay ni Sameo Patel. Kaya agad na nga sila nagtungo doon at sa kanilang pagdating sa bahay, bumungad kaagad sa kanila ang bangkay ni Sameo Patel. Pinuntahan din nila ang kinaroonan ng mga pera at sa kanilang pagpasok sa bodega, nagulat na lamang sila dahil halos naubos na ang lahat ng kanilang mga pera. Kaya inutusan ni Benji si Monching na palibutan lahat ng daan palabas sa bundok, patayin lahat ng hindi taga rito at naghiwa-hiwalay nga silang lahat para mahuli ang nagnakaw sa kanila. Kaya nasa panganib sina GB ngayon dahil sa pag-alerto ng mga tauhan ni Sameo Patel. Makakalabas kaya sila ng buhay sa Mount Talimba? Yan ang ating abangan sa Incognito. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.